So hello guys, it's me, Makina Adventure TV. So kamusta po kayo? Nandito tayo ngayon sa Calamba, Laguna. At meron tayong siservisan na unit dito, Suzuki Grand Vitara. Naputulan po ng belt ng Holy Week. So ngayon lang po ito napuntahan, no? At gagawin po natin. So marami mga mekaniko yung tumingin, inayawan ng may-ari kasi sabi, baba daw cylinder head, no? So bibigyan ko lang po kayo ng tips sa inyo mga makina, no? So bago po lahat, pakisubscribe po yung aking channel, Makina Adventure TV, at pakipollow po yung aking FB page, Makina Adventure TV. Okay, so nandito po tayo ngayon sa Calamba, Laguna. Gagawin natin itong Vitara ng ating client, no? So client ko po ito. At nagpa-rescue lang po siya kasi walang mekanikong malapit dito ang gustong gumawa kasi malayo. Malayo na sila, tsaka yung pyesa mahirap. So nakakuha pa tayo ng pyesa sa Banawe pa sa atin sa Quezon City, ano? So napakalayo. Dinayo pa natin to para papalitan yung belt. At saka parang medyo alanganin kasi yung diagnose ng mekaniko dito dahil sabi bababa daw ang cylinder head dahil naputulungan ng belt. So baka hindi lang nagkaintindihan siguro, misunderstanding. So pag serpentine belt lang pong naputol, hindi po yung baba makina. Okay, pag naputol po, timing belt or timing chain, yun, baba po ang makina nun. Pero kung serpentine belt, drive belt, fan belt ang naputol, hindi po baba ng makina, palitan lang po natin yung belt. So masaklap po dito kasi, tensioner niya na nagka-problema. Okay, so nabasag po yung pinaka-bearing tensioner niya. Ito, pakita ko po sa inyo. So ito po yung kanyang bearing tensioner. Naiwan po yung bearing dun sa tensioner niya. Ito, naputol po yan. So hindi ko po alam bakit naputol ito. Nagbabiyahe po sila ng Holy Week papunta sa Pagsanjan. Ngayon, tinawag po ito sa akin. So bigla daw naputulan ng belt. At ito po yung nangyari. So niremedyoan lang to para makauwi kasi nga walang piyesang mahanap. Nilagyan ng alambre, no? So kaya lang, nung nilagyan ng alambre, ito lang po yung nangyari sa belt. Yan, nagkalasog-lasog po yung belt. Yan, kung makita nyo. Yan siya, nagkalasog-lasog siya. Nahiwa sa gitna. Okay, so papalitan na natin yung belt, no? Wala na po yan. Ayun, so ito yung parts natin ipapalit. Yan, yung Suzuki belt. Ayan. Tsaka ito yung replacement lang na tensioner assembly. Wala po kasi bibili na bearing lang eh. Kaya kasama po yung buong tensioner. Okay, so tatago natin yung pinaka-tensioner. Baka in the future magamit pa for emergency purpose, no? So ikakabit ko po muna. Ito po yung itsura ng makina.
So ayan po, ayun yung bearing. Ito, makita nyo. Ayun dito yung bearing, ayan. Tatanggalin natin dalawang 12 mm na bolt lang naman yan. Tapos ibabalik natin yung belt. Okay, so medyo ano nga lang to. Masikip, pero kayang-kaya naman to. Okay, so gagawin ko lang to. May vlog na po ako dito, no? Meron na po akong video, ilalagay ko po sa link. Ito yung video ko na nagka-problema sa tensioner din kasi nilagyan ng washer yung tensioner niya sa likod. So parang lumilihis yung belt. Okay, so gagawin ko muna ito.
A few moments later.
Okay, nakabit na po natin yung serpentine belt. Yun, medyo nahirapan tayo kasi bago yung belt. Kaya medyo ano pa to, hindi pa nababanat. Nahirapan tayong ipasok yung kanyang belt. Pero okay naman na siya ngayon. Papaandarin na lang natin para matest natin kung bibitaw palit yung belt, no? Bago na po yung ating auto tensioner tsaka yung belt. Ayan, so tingin ko may babiyahe ito pa uwi. Meron akong kasama na bibiyahe ito pa uwi ng Pasig para matesting din kung okay na. Tingin ko okay na to, hindi na ito bibitaw. Goods naman na yung positioning tsaka alignment ng belt. So kung may magtatanong sa inyo, bakit kaya nagkagano, no? Naputol yung belt, nabiyak yung pinaka main bearing. No, so possible yan, may defect yung pyesa, no? So <clears throat> hindi natin po pwedeng sabihin na dahil naputol yung belt, sisira yung tensioner. Pwede rin siguro kung halimbawang pumulupot yung belt dun sa idler dito. Sa idler niya, yan, kung pumulupot dyan at umiikot pa yung makina, yan, possible mapuputol talaga yung main bearing. Yan kasi yung may tension eh. Yan yung may puwersa. So kaya ganun po kahalaga ang PMS, no? So bago kayo babiyahe ng malayo, kung lagi nyo, alam mo sa sarili nyo, ginagamit nyo yung sasakyan, malayuan, pang-arawan. So maganda kung mabiyahe kayo ng malayo, i-prepare nyo na maayos yung inyong mga sasakyan para hindi po tayo naabutan ng gano'ng klaseng address sa kalsada. So ito, pinapark lang to dito sa covered court dito. Ayan, may covered court dito. Pinapark lang dito. Yung Holy Week pa to. Ayan, yung Holy Week pa to nakapark dito. Ngayon ko lang napuntahan kasi busy tayo sa shop. Ayan, so hindi magamit tuloy ng itong sasakyan. Kaya, so praise God naman, okay na. Nagawa na natin itong ating mission ngayong araw na to. So papaandarin ko.
So guys, ayan, okay na po yung ating ginawa na serpentine belt auto tensioner ng Suzuki Vitara na to, no?
Start natin.
So bago po tayo babiyahe, mahalaga na i-check po muna natin yung ating mga sasakyan, yung condition po nito kung okay pa ba, no?
Ayan, so on natin itong aircon
So yun lang po, sana may natutunan po kayo sa aking video. God bless.
para magkaroon ng load. Yan. Bitawan natin.